Kung kayo po ay interesado sa radyo at nag-iisip ng magandang communication para sa business o kaya even sa family members, ito po ay personal kong opinion. Ah, sa tingin ko po, hindi na wise bumili ngayon na tinatawag ng mga analog radio. Katulad po nito, B H F, merong iba dual band, ito naman po ay U H F. Dahil yung mga ganitong analog radio, ang antena po ng isang radyo ay nakabatay sa layo ng isang antena ng isang radyo. Kaya pag yung isang radyo nyo mapalayo po sa isang radyo, hindi na po magkakarinigan. Yan po yung mga analog radio. Hindi po katulad ngayon ng mga bago na lumalabas na tinatawag na P O C Zello Radio. Ito po ay hindi nakabatay sa antena ng isang radyo kung gaano kalayo yung antena ng isang radyo. Dahil ito po, pag ito po ay bumato, ito po ay papasok sa network po ng cellphone. At yung network naman ng cellphone, ibabato niya papunta sa kausap nyo o sa isang sa ka-, sa ibang radyo. So hindi po sila nakabatay. Kaya ibig sabihin, kung ito man ay nasa Manila, nasa Luzon, ito ay nasa Mindanao, sila po ay magkakarinigan. Ang totoo po, kahit ito po ay nasa Pilipinas at ito ay nasa ibang bansa, magkakarinigan pa rin po. Magugulat po kayo, bakit ganon? Alam niyo po ano ang sagot? Kasi to, itong mga bagong uh, radyo na tinatawag na P O C Zello Radio, ito po ay may mga SIM card. Sila po ay uh, nangangailangan ng internet at ng data. Ngayon, pag sinabi niyo na nangangailangan ng internet at ng data, pwedeng iniisip niyo na bakit pa magraradyo, eh di mag-cellphone na lang. Sa mga nakakaunawa po ng radyo, alam po nila na malaking pagkakaiba ng cellphone at ng radyo. Ang cellphone ay more personal at tatawag ka kasi may kailangan ka lang sa isang tao. Hindi po katulad ng uh, mga radio, ito po ay group call. Kapag nagsalita po tong isa nag-transmit, lahat po ng nakamonitor, kung yan ay one hundred, lahat po yun ay narinig nila kahit nasa iba-ibang lugar. At uh, ito po ay hindi lang tatawag kasi may kailangan. Minsan, dahil ito ay nakamonitor, sila ay nakamonitor twenty-four hours. Kung nakamonitor, ibig sabihin from time to time, pwede kayo talagang magkamustahan lang, magkulitan, dahil po uh, accessible po siya. Uh, from time to time, pwede nyo lang tawagin po. Ngayon, kung iniisip nyo na baka naman na napakalakas niyan sa data, so expensive, magugulat din po uli kayo. Napakaliit lang po ng kain niya ng data. I-search nyo po sa Google, nasabi po doon na seventy M B hanggang one hundred M B Sa isang buwan, nakalagay po doon, yun po yung average niya. Ibig sabihin yung one G B nyo ay aabot almost ng ten months. At alam nyo po ba, good news, meron rin po tayong mga SIM card na no expiry. Ibig sabihin, katulad ng, uh, Smart, uh, yung, uh, promo na Magic Data ninety-nine na meron kang two G B, hindi ma-expire yun habang hindi nauubos yung two G B mo. At yung two G B mo, para yung ano yun, twenty months. Sa ninety-nine pesos lang, meron ka ng twenty months. Okay, imagine. Ngayon, ang isa pang kinagandahan nito, tingnan nyo, itong mga analog radio ay nangangailangan siya ng ano, nangangailangan siya ng permit o ng license sa N T C. Kaya hindi lahat ay pwedeng humawak ng analog, ng V H F, uh, radio. Hindi po katulad ng itong mga P O C Zello radio, okay? Hindi po nangangailangan to ng license. Dahil ang katulad niya po ay katulad ng cellphone. Di ba po kahit sino ay pwedeng humawak ng cellphone? So ibig sabihin, ito dahil ito ay naka-SIM card, hindi po siya nangangailangan ng license. So kahit sino po ay pwedeng humawak nito. Ang isa pang kinagandahan niya na ano, kapag naiwan yung radyo nyo at pwede kayong mag-test muna, no? Mag-test muna gamit ang cellphone nyo. Okay? Kasi ito po ay may apps sa Play Store or sa App Store. Okay? I-download nyo lang yung Zello Walkie Talkie. Tingnan nyo po ah. Okay, check po natin. Radio check one two three.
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 Yan.
Yan.
Radio check one two three.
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 Okay, ito naman ay cellphone to radio. Radio check one two three.
Radio check one two three. Check one two three.
Radio check one two three.
Radio check one two three.
So mag-download lang po kayo sa cellphone nyo, okay, ng Zello Walkie Talkie. Pag na-download nyo na po, uh, nakagawa kayo ng account, punta kayo sa channel. Doon po sa channel, okay, isa-search nyo po, itatype nyo po yung, kasi wala pa po kayong makakausap eh. Kumbaga, wala pa po kayong frequency or channel. Kaya gagawa, uh, kaya magsi-search po kayo, ang isang magiging unang channel nyo po is yung Kaibigan ZelloCom. Okay, so type nyo lang po doon sa channel. Punta kayo doon sa channel at meron doon plus na parang kulay blue. Pindutin nyo po yung channel, pindutin nyo yung uh, plus na, na may kulay blue. Tapos Lagay nyo po, ah, add, add channel. So i-type nyo po Kaibigan ZelloCom, lalabas po yun. I-add nyo po. Pagka-add nyo, yun, pwede na po kayong, ah, may makakausap na po kayo. Ma-, pwede na po kayo magkaroon ng mga bagong kaibigan mula po sa, ah, apps ng Zello, ng mga gumagamit ng mga Zello user. Ngayon, ang tanong, ma-, baka mahal naman itong mga Radio P O C. Depende po. Katulad tong radyo ko, ito po ay mga touchscreen. Medyo expensive, pero may mga mura po nito sa Shopee o Lazada. two thousand three hundred, may mabibili na po kayo. Isa pang huling tanong, ito bang mga analog radio, may kakayahan ba na mag-connect sa mga P O C Zello Radio? Ang sagot po ay oo. Okay? Ang mga P O C Zello Radio ay kayang mag-connect sa analog radio, V H F, U H F. Paano? Dadaan po sila sa isang, ah, ah, equipment na tinatawag na interface. So, ibig sabihin yung interface para po tong ano, repeater. Meron rin po tong mga naka-post na video sa YouTube. Puntahan nyo na lang po yun. Okay? Ibig sabihin, ah, yung, ah, Zello P O C Radio, dadaan po yun sa interface at ngayon babato yun sa analog. At vice versa, yung mga analog dadaan sa interface, parang repeater, ibabato niya yun sa Zello P O C Radio. So maraming salamat. Once again, ito po ay aking personal opinion lamang po.